Nahihiya na yan. Bro, nakakatakot yun. sixteen oh. Tapos mga kasama ko, twenty-year-old. Mm. Parang...
Pero pag babae to babae, baka...
Ano yung taxi?
Actually, Palaban versus palaban.
ano yung taxi?
Hindi na siya nagtanong na.
Oo, yun din nagkakaano.
Baka maano na.
Easy talaga.
Kalapit mo siya. Ano yung taxi?
So...
Kung nandito si Mav, no, magaguide din niya tayo.
Oo.
Oh.
And he was about to bring it up na last night.
Last oh, night, yun nga.
Mav.
so Like, I think we should all talk.
Come on. we need you.
Yeah, ako, I, I spoke naman talaga to, alam mo, close naman ako sa kanya.
Yeah, yeah, yeah.
Niwarningan ko na siya na baka biglang may mga kumausap sa'yo. Katulad nila ate ulit. It's okay.
Kasi ate natin eh.
Mm.
Oo. Para sa akin na, fair lang din naman na kinausap siya ni Ate Ivana.
Mm-hmm.
Hirap naman din kasi na i-keep tas plastikan lang. Ganun.
Mm-hmm.
Nasa isang bahay tayo eh. Okay naman ako dun sa ano, company call, and nakapag-usap-usap din tayo. Napansin ko lang din kasi ng time na yun, parang nakakat yung iba na nagsasalita.
Mm, oo.
Nak- nakakat yung iba na nagsasalita.
And Doon siya nagka-problem.
Oo, yun lang napansin ko. Naging labas, kahit di naman ganyan yung intention ni Charlie. Parang, makinig kayo sa akin, makinig kayo sa akin. Parang ganun eh.
Explain daw maayos sa kanya. Na-mention.
Nakausap daw ni Ate Van, kinausap niya na maayos eh. Oh, pero ang sabi nga daw ni Charlie, nang di daw niya magets, eh sobrang strong nga kasi ng personality ni Charlie, di ba? Ah, yun, yun pa yun.
Si Palaban eh.
Alam mo, kinausap ko si A Z straight up. I was like, A Z, kung may gusto ko sabihin.
Baka hindi niya makontrol.
Mm-mm.
Mm-mm.
Knowing A Z talaga.
Natatakot na rin ako eh.
Baka pumitik.
Oo, baka yung pagkasabi niya. Alam eh, di mo masabi si A Z, hindi mo nga mabasa eh.
Hindi mo ma-predict.
Natin na pagsabihan na si...
Aha. I, I think if kakausapin ko siya, I need someone with me kasi maganon ako.
Hindi, para sa akin na, wag na muna.
It's really down about...
As an ate.
Okay.
Binabantayan.
I'll do it sample, char. Natapakan ko. Kasi sumigaw na siya. Sabi niya, easy, easy, natapakan mo like that. Dinag niya na ako. Ganito. Parang ginanon niya na ako. Like, ay, ginanon, ganon. As in, ganyan yung reaction ko. Sum sumigaw ko, chill, chill, chill. Gumanon ako. For a few minutes, sinabihan niya si A C na, A C, upo ka. In a very bossy way. So, sinabihan ko siya na, lang, mas matanda ka. Tapos, alam mo, na, nasa ano pa ako, nasa peak of my emotion. Dumiretso labas yung sinabi ko na, lo, mas matanda ka. Parang in-attitude, nag-attitude na ako. Wait, meron pa. Feel ko na parang dinidiktahan niya ako. She thinks she's older or mas mataas sa akin. Eh ako, mabilis ako maano eh. Wala pa ako sa point to confront her. mas mabigat.
Kanina, ano yung Gusto mo sabihin sa kanya yung seryoso, seryoso, sabi mo?
I was just joking around.
Namin alam kung...
If you're joking.
Yeah.
Ah, okay.
Is this Charlie?
And Concerned lang.
Yeah. Plans on confronting her. I talked to Ashley about it.
Lang namin ni Josh kay Charlie. Sa mga medyo nainis sa kanya or may konting triggers, talk to her and she can handle it. She's aware. So, Yeah, so wala na.
yun nga.
Move on.
Let's all move on. Okay.
Yeah. Parang Kaya lang namin ikaw kinausap mm-hmm. AZ, baka matrigger ka ulit. Bata yung kakausapin.
Yeah.
Wait! Paano umabot dito? Hindi ako nakinig.
Akala Na nila na parang
Sorry.
Napupuno.
Yung concern namin is para ito-tone down. Pagsabihan na siya.
Okay na.
So, kailangan natin pagsabihan, pero yung tamang paraan kung paano.
There's always a nice way of saying it.
Yeah.
Sa lahat naman.
Ba't ganyan itsura?
Pero ano ah,
Hindi, hindi, hindi.
Okay na yun.
Something.
Yung question ko lang, ba't niya naisip na gusto ko siya i-confront?
Kasi ikaw na mismo nagsabi na pagka i-confront mo siya, hindi mo makokontrol. Oo, parang iniiwasan lang natin na i-confront mo siya. So,
I had no plans. I
Baka lang.
Baka lang.
Ano lang.
Just in case mangyari yun, at least hindi lalaki pa. Diba?
Prevention.
Para, para rin matapos na itong issue na to.
Prevention.
Okay.